Nilinaw ng DPWH Region 2 ang tamang pondong inilaan para sa pagtatayo ng isang gusali na may dalawang silid-aralan sa General Balao Elementary School sa Solana, Cagayan.
Sa isang panayam, sinabi ni Governor Manuel M. Mamba na umabot sa 10 milyong piso ang pondo sa proyekto. Gayunpaman, pinabulaanan ito ng DPWH Region 2 na hindi ito tama. Ayon sa DPWH Region 2, ang aktwal na pondong inilaan ay 5 milyong piso lamang na nagmula sa General Appropriation Act o GAA 2024. Kasama sa proyekto ang pagtatayo ng isang palapag na gusali na may dalawang silid-aralan, PWD accessible ramp na may handrails, window grills, palikuran at mga hand washing station, at mayroon din itong mga learning tools gaya ng blackboard. Ang gusali ay may sukat na 9.5 by 18 meters, habang ang bawat silid-aralan naman ay 7.5 by 9 meters. Nanindigan ng ahensya ng DPWH Region 2 sa kanilang pangakong maging tapat at bukas sa paggamit ng pondo ng gobyerno. Hinihikayat din nila ang publiko na tiyakin ang tamang impormasyon sa pamamagitan ng pagsangguni sa wastong ahensya upang maiwasan ang anumang maling impormasyon.
Para sa IFM News, ako si Idol Showy Gagarin. Idol!
IFM News.